Magandang tanghali po at magandang hapon po sa inyo, Lods, mga idol. Ito po ang aking soft drinks po. Ayan o. At ito naman po ang tinapay. Ayan po ang pagkain ko ngayon po ang tanghali. Tara, let's go po tayo mga Lods, idol. Anong oras na po? Eh, ito na po ang ating tanghalian. Magtinapay muna po tayo. Ito yung tinatawag na pineapple pie. At saka soft drink, saka mga snowbear po ng candy po. Pagkatapos ko kain, yan po ang aking paborito na sa ngayon po. Tara mga let's go, mga Lods idol. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat po. Sana po hindi po kayo magsawa kay Wonder Dad na patuloy po sa pag-comment at sa ano po ng video na ito sa tungkol po sa kung ano pong kinakain ko sa tanghali, sa gabi, at sa umaga po. Kung ano po nakikita niyo po, yun po ang aking kinakain po, mga Lods idol. Sana po ay suportahan niyo po si Wonder Dad po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat po, mga Lods, mga idol. Sana po ay nakikita niyo ang ibang aking mga video po. Lalo po sa aking tirahan po na wala na pong bubong. Sana po ay suportahan niyo po. God bless po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. I love you to all. Sa inyo lahat po sa suporta nyo. Maraming salamat po. God bless. I love you.